Apektado na rin ng ashfall o abo mula sa Bulkang Kanlaon ang mga pananim sa Canlaon City habang umabot na sa 2 milyong piso ang halagang napinsala ng bagyo. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Joshua, ekta-ektaryang pananim nga ng gulay at palay yung apektado kasunod ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon at yung mga nagdaang bagyo. Sa tala ng City Agriculture Office, Joshua, nasa or hindi bababa sa 8,000 magsasaka yung apektado, inisyal na bilang pa lamang yan. Pinangangambahan naman na posibleng tumaas yung presyo ng gulay dito sa mga susunod na buwan.
100% for sure the affected standing crop is totally lost na for the vegetable.
Pinangangambahang sisipa ang presyo ng gulay sa Canlaon City maging ang mga kalapit na bayan sa mga susunod na linggo o buwan. Ito ay matapos na maapektuhan ang ekta-ektaryang pananim ng gulay sa lungsod kasunod ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Sa tala ng City Agriculture Office, limang barangay na nasa paanan ng bulkan ang pinakapektado. Kabilang dito ang barangay Malaiba, Pula, Masulog, Lumapaw at Linuthangan. Aabot daw sa mahigit 123 ektarya ng mga pananim ng gulay ang nasira dahil sa ashfall. Kabuuang 240 na magtatanim ng gulay naman ang apektado. Bukod sa mga pananim na gulay, malawak din ang iniwang pinsala ng nagdaang bagyo sa pananim na palay. Kwento ng City Agriculturist na si Andrea Canoy na batay sa inisyal nilang assessment, aabot sa mahigit 1,600 na ektarya ng palay na ang pinadapa ng mga bagyo. Katumbas ito ng mahigit 1,500 na magsasaka na naapektuhan. Karamihan daw sa mga ito ay nasa vegetative, reproductive at maturity stage na. Aabot na sa 2 milyong piso ang iniwang danyos ng bagyo. Tiniyak naman ni Canoy na makakatanggap ng tulong ang mga magsasakang naapektuhan ng pag-aalboroto ng bulkan at iba pang kalamidad. Halos lahat naman daw kasi ng magsasaka sa Canlaon ay mayroong insurance kung kaya't maaari silang makakuha ng tulong pinansyal mula sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC.
Under PCIC, we have, it is a cash or check in form ang yung indemnity nila due to cause of the loss of damage.
How much is that, ma'am? Per farmer?
It depends upon the assessment.
All right.
Bukod sa maaaring matanggap na tulong ng mga magsasaka mula sa PCIC, ay may inihahanda pa daw na tulong ang LGU. Kabilang na dito ang mga bagong binhi at pataba.
Stay put and rest assured, technically we will be assisting you, supervising you for us to recover. When it comes to any assistance the LGU can give or our office can activate.
Tuloy naman ang pamamahagi ng LGU ng food assistance sa nasa 19,000 pamilya Mula sa 12 barangay ng lungsod. Samantala, nadagdagan pa ang bilang ng mga evacuee sa kabila ng paghupa ng ulan. Sa ngayon ay halos 300 pamilya na ang lumikas na katumbas ng halos 1,000 individual.
Joshua, simula kahapon ay gumanda na ang panahon dito sa Canlaon City kung kaya't lifted na yung suspension of classes sa buong lungsod. Maliban na lamang, Joshua, doon sa mga paaralan na ginagamit pa rin na evacuation center hanggang sa ngayon. Joshua.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.